Sa man niya nan. Yan ang pinuno na na.
Di ta magkumpiyansa sa pinuno, boss. Ang pinuno, uy, grabe ka mangtas to.
Nagre-ritual yan yan. Patapusin natin o orasyonan na natin.
Orasyonan tani, boss.
Ha?
Orasyonan Nakabantay pa yun orasyonan.
Nakabantay nan. Nakabantay. Nakabantay mga idol ng sinabi namin orasyonan. Saan na na? Saan na na? Daw, gidaw, sigam. Sarap! Idol, daganan, daganan, daganan. Nan, nan, asa nan? Nan. Daganan, nan. Kuya, kuya, ay sa iba, ay pagdula. Anong ngunit? Ikaw nang ngunit, nan. Ang isa asa man.
Boss, nakasipat, boss.
Nan, nagluya man na, nan. Kuya, ay, Kuya Berto. Ay, pagduli ha. Ay, pagdul, diri na ka. Ay, paglakaw niya. Diri, diri, dul sa kuha.
Boss, misa-misa, boss.
Asa man ang isa? Asa, di sana. Di sana.
Yan, agyo, sarang agyo.
Kupti, kupti, kupti. Kupti na.
Boss,
Kumpiyansa, diri lang ka sa akong likod.
Biasa.
Kuya.
Dito ka, kay nagpakapaka na.
Yung bato, yung bato. Yung bato.
Na, boss.
Ang bata. Yan natin mga idol. I-temporary natin. Paano yung bertod? Kuya. Kuya, yung sa taas, kuya. Pag tanawa. Tanawa palihog. Tanawa palihog. Sikap. Chirap. Uy, nan.
Boss.
Eh, nan.
Na, boss, may giluwa, boss.
Nan. Ito, ito, sigam. Ganyan.
Bye. Sige ka na.
So, yan mga idol, no? Tara, tara, let's go. Let's go mga idol. Hey, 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 Nino, Nino, sigam, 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 sigam. Mga idol. Nan, pising pakuha pa nan. Kurang pisinan. Ang bata, ha? Bata. Nan. Nan, balik nan. Balik nan. Balik nan.
Tanga to, boss, uy.
Asa naman to? Ang bata nan. Ay, sa asa naman to nan? Nan. Nahimo na pong pato nan. Ang itom din siya nga pato nan, no? Ito na nan. Ito na nan. Hello mga idol. Magandang hapon po sa inyong lahat. It's me again, Kuya Arnel ng Yukineru TV. So sa hapon ito mga idol, muling binalikan namin yung bahay kung saan yung dito naninirahan yung mga aswang, no? Na may mga bata pa at sa katunayan may nag-anyong pato pa yung dalawang bata mga idol. So nandito kami ni Kuya Rinan ngayon. So Hinihintay namin si Idol Dongs at saka si John, yung kasamahan naming Ghost Hunter at si Liwanag. Subalit ay nagchat-chat si Idol Dongs na hindi talaga kaya nila sa schedule at napaka-busy po. So ito na yung ano namin ngayon. Talagang nagpupursige kami dahil napakahalaga ang araw na ito mga idol dahil may tatay na naghahanap sa kanyang anak na nakita niya sa channel natin na yung mukha ng bata ay sa pagkakakilanlan ng batang yun mga idol ay yun ang ano niya, na yun ang anak niya, no. At dalawang araw na po ito ditong nakatambay sa pansamantalang tinitirhan ni Kuya Rinan. So nandito ngayon mga idol, baka nagbabaka sakali siyang ito yung anak niya at siya ay si Mang Berto. So kasama ko ngayon mga idol si Kuya Rinan.
Hello mga idol.
Ayan.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Ayan. So ipakikilala natin nan. Puntahin mo si Mang Berto dito. Kuya, halika kuya. So lumapit ito sa barangay mga idol at may naano na po sa pulis, no, record na yung anak niya ay isang buwan na po mahigit na hindi nakakauwi sa kanila at buong akala nila ay nandoon sa kanilang angkan ng kanyang misis doon sa ano po, Davao del Norte. Subalit napag-alaman nila na wala pala doon at ang nangyari ay buti na lang nakakatulong ang channel natin na makikita niya yung pagkakakilanlan ng kanyang anak na kahintulad po at kamukha ng anak niya mga idol, yung natamaan natin ng orasyon at nakarga sa motor. At talagang napakasulit po nun. At nahuli na namin sana, kaso inabangan kami ng kanilang pinuno at nakuha pa yung bata. Sobrang bilis po ng pinuno nila. Ito si Mang Berto mga idol. Ayan. So, Mang Berto, anong pangalan mo sa tinuod? Berto?
Opo.
So, dalawang araw na ito mga idol, no? So, hindi gaano siyang nagkuan baka nang dili kayo hiningog. So, ano natin, gisama na mo siya baka sakaling makilala niya yung anak niya, no? At makakatulong ito si Kuya kasi nilagyan din natin ng basbas o orasyon upang sa ganun ay hindi mapapaano po. So, yun lang po mga idol. So, mega shout out dyan para sa tumatangkilik sa channel natin ng Yukineru TV, especially to Ma'am Marilyn Majewski, Ma'am Melinda Loloy, Lorna Leonardo, Ma'am Rose Esposo, Ma'am Horim Camacho, Joan Janos Batilbayan, Ging Samiliano, Ate Ging Mundia ng Japan, Ma'am Tita Amor ng Japan, Amor Guapa, no? Especially din kay Marily Ota at sa pinsan niya, Monica Dorado ng Japan. At sa lahat-lahat po ng mga solid Yukinatics dyan, Hi to Ma'am Maria Angeles Iturralde, Ma'am Marjorie Ortiz. Sis, kumusta ka na? At kay Carmela Kailang, my friend, Ma'am Rufina Villanueva, at sa lahat-lahat po na nagmamahal sa Yukineru TV, sana ay always kayong sumuport sa channel ko. Thank you again, Ma'am Marilyn Majewski po. I love you to all. Tara. Na talagang ano kuya, ni ano, magbabaka sakali lang tayo, no?
Opo.
So tara. Dito ka lang sa gilid ko at huwag kang mag-ano ha.
Opo.
I-observe mo lang yung ano namin kasi wala kang alam sa mga ganitong gawain. So gusto mong sumama, ikaw yung nagpupumilit. So tara. Gabayan mo Kuya Rinan ha. So umulan na mga idol. At nandito na kami sa area ngayon. Muli naming binalikan yung bahay na to. Kasi nandito lang sila nagtatago. At ito pa yung nan.
Isa.
Boses aso nan.
Parang may aso.
Parang galit na galit na aso nan. Sa bundok na yun nan. Oh? Parinig ng mga idol, lumakakas ng ulan. Unti-unti nang nababasa yung jacket ko. So ano ko mo ng ano nito? Yung Ray-Ban, nagra-Ray-Ban kami. At nagmamas kasi baka mahawaan kami ng laway nila mga idol. So kuya, wag mong tanggalin ang mask mo Kuya Berto.
Opo.
So umulan na po mga idol. Subalit, ito yung inano ni Kuya Idol Dongs, no? Na hindi nakasama kasi yun na nga. Ulan, nan. Huwag kang masyadong pa ano doon ha, pasulong. Ano lang natin, i-observe lang natin yung paligid. Kasi unexpected yun dati. Akala natin na wala sila dito. Pero sobrang gutom na nila mga idol. Talagang nagugutom yung mga batang yon. Nakakain na sila og taonan. Uy, kuya.
Dura na ako.
Oh.
Kaon na sila.
Dati di ba may motor dito?
Wala na. Withdraw na sila.
Ha?
Ni-withdraw na.
Kasi ni-withdraw.
Yung nanlakaw na sila. Sibat na. Umalis na.
O ba? Mga idol, umuulan na po.
So makikita natin yung ano ng ulan mga idol, pero ipagpatuloy natin to kasi nandito na kami. So ito si Kuya Berto ay pansamantalang doon muna sa nabili ni namin ni Kuya Rinan na income ko sa YouTube mga idol, at binili natin yung bahay ni Pinsan Luloy ko. At doon si Rinan palaging nakatulog mga idol kasi nakapagtrabaho ito sa minahan at ngayon ay sa sagingan mga idol. Uy! Nan! Oh my God! Nan! Baba! Baba! Tago! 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 Ano na sila? Ano sa nan?
Na sila boss.
Ha?
Na gitambalan niya boss. Nasi gitambal para atong dito boss ba.
Oo. Oh, Kuya, kuya.
Na nagluya gitambalan niya.
Diri ka, diri. Diri. Ay, kay palabig ko niya. I-observe lang nato. Salamat talaga sa ano ni Tatay Terio. Hindi kami napansin mga idol. Uy! Nan!
Di ba tulong na sila kabuk boss?
Oo.
Ngayon patong isa boss.
Ay, pato at dalawang bata. Di ba tatlong bata to?
Oh.
God.
Tulong na sila boss.
Asan ang isa kapato nan?
Ha?
Asan ang isa kapato?
Yun ko ni boss.
Ha? Isa. Diyon sa manan niya nan.
Ano ba boss?
Nan? Asa man to sila? Asa man to sila nan?
Sige niya tambalan boss.
Dirita, dirita nan, dirita nan. Nan. Dirita nan, dirita nan.
Boss. Di ba tulong man to sila kabata boss o isa ka katong bangis kaayo.
Ha? O, ilagong ayaw comment ha.
Ang ilang pinuno.
Asa man si Berto? Diri kuya, diri kuya. Malakas na po yung ulan mga idol. Nababasa na yung cam natin. Diri na na. Okay ka nan, diri ka nan. Diri ka nan, diri ka nan. I-observe lang nan, unsa na silang gihimo nan. Ano kayang ginagawa nila mga idol? Yung suot ng bata oh, mula umpisa ng ano natin, ito na yun. Gisi ba yung brief mga idol oh? Ayan at unsa man na niya bay? I-observe natin Kuya Renan.
Huh? Oh, boss. Eh.
Ha?
Yung hilot.
Yun sa katong Kuya Berto. Kuya Berto. Teka. Kana nga bata. Tanaw, tingnan mo yung cam. Hindi ba na ito makita ang mukha niya? Mukha niya. Nag-usap na sila.
Yun sa man niya nan. Nan ang pinuno na na.
Di ta magkumpiyansa sa pinuno, boss. Ang pinuno, uy, grabe ka mangtas to.
Nagre-ritual yan yan. Patapusin natin o orasyonan na natin.
Orasyonan ta ni, boss.
Ha?
Orasyonan na.
Nakabantay nan.
Nakabantay pa yun orasyonan.
Nakabantay. Nakabantay mga idol ng sinabi na may orasyonan. Saan na na? Saan na na? Daw, gidaw, sigap. Shut up! Idol, daganan, daganan, daganan. Nan, nan, asa nan? Nan. Daganan, nan. Kuya, kuya, ay sa ay pagdula. Anong ngunit? Ikaw nang ngunit nan. Ang isa asa man.
Boss, nakasipat, boss.
Nan, nagluya man anan. Kuya, ay, Kuya Berto. Ay pagduli ha. Ay pagdul, diri na ka. Ay paglakaw niya. Diri, diri, dol sa kuha.
Boss, misa-misa, boss.
Asa man ang isa? Asa, di sana. Di sana.
Yan, agi, yan ang agi, oh.
Kupti, kupti, kupti. Kupti nan. Luya man kay ni nan. Mo ba ning bataan eh? Nan.
Ay, sa ato sa lipa klaro siya, boss.
Asa, asa. Ay padul, ay pagdol Berto ha. Asa man to isa nan?
Yan, nakaagi, boss, oh. Nai ito boss.
Nan. Asa man?
Yan, agi.
Diri na agi.
Oh.
Wala nan.
Ha?
Wala ang isa.
Ano ito mo dia?
Ang bata.
Ito. Ano ni?
Buni. Ang imong kuan ba siglawayan ka ha?
Nakakuan mo ko.
Siglawayan ka, shield ka.
Oh.
Ay pismas. Kuya, kuya, ay lapag ko ni kuya. Ay sa pagdool ha. Kay di murag dili ni mong bata ha.
Ito sa ni klaro, boss.
Klaro sa ay sa pagdool. Nan. Hinang bata nan.
Okay pa baka ni boss?
Ha?
Tutulong ako.
Ay, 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 di lang ka, di lang ka, di lang ka. Iya. Basta mo na advice ako si mo ha. Kung usa mong baton, mag-observe lang ha. Baka nandito yung ano nan ha. Asa na na?
Ang pinuno, boss.
Kung saan kamot niya, nagkiraw-kiraw ha. Asa nan? Nan.
Ano?
Ikaw na nan, ikaw nan.
Ato ning ano pa kalma, boss?
Ha? Asa, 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 asa. Sagdi lang na pa siya importante na ko na. Maniguro ta nga walay kuan diri makadive sa to ah. Bisi may nagtago lang dire. Sana na. Kuan na lang ang tali sa kamutan. Mga idol, maniniguro lang tayo. Ay.
Kailangan, boss.
Kuya, alalayan mo si Kuya Rinan. Kuya Berto. Ay lang kayo kuan ay lang kayo hugti ha, para hindi na gini mo kuan ha.
Pwede siya kadagan, boss. Maniguro ko daan, boss.
Oh, maniguro ta. Mga idol. Maniguro lang may mga idol. So, sisiri natin dito. Di alam mo ha, di alam mo ha. Grabe dalugdog mga idol. Talagang umuulan na. Kuya, ipatanaw na siya ang naong kung maubay ang anak. Ipatanaw gamay, ipatanaw. Ipatanaw gamay nan.
Mo na yung mga anak, nong. Ipatanaw nan.
Mo ni boss? Mo na boss.
Ha?
Mo daw.
Mo na yung mga anak. Ha?
Opo. Tawag ka na ba si mo tumag ni?
Sa? Wait lang nan, may na ako na rin nan.
Nak.
Asa, kuha na lang yung mga anak dong.
Nak.
Asa? Nan, parang may gumalaw. Ayaw biyahe! Ayaw biyahe ba? Ayaw biyahe nan. Diyan lang kayo. Ikaw na kung ihabag yun ang anak ba?
Ako ang gay yun. Nak. Yang gisigurado ko boss.
Ikaw na ako dire kay nag kung tiyog-tiyog sa atop.
Ha? Muli ko na ni boss.
Oh. Mga idol. Hoy! Maniguro lang tayo mga idol. Baka nandito yung pinuno nila mga idol. Okay lang mo danan.
Oh. Kaya ko ni boss. Kay nakalakad mo dito boss.
Ha?
Nahuli na jud ta kadukayan.
Ay kumpiyansa. Ay kumpiyansa. Ayaw pa daw lang amahan ha. Sige.
Yarang gipangitan boss.
Asa?
Anak. Anong nangyari sa'yo?
Mga idol.
Anak.
Parang nandito lang mga idol.
Anong nangyari sa'yo, anak? Boss.
Ha?
Kumain sa kadri boss. Nilak niya papa boss.
Asa. Na, murag nasa atop na, nasa bubong.
Para sa niya papa boss. Ato sa niya laman-laman boss. Nilak boss.
Ha?
Nilak.
Ay, ipadula, isa padula kayang laway, ana.
Ay lagi, ay.
Ay lang. Ay lang, kol, kalma lang, kol.
Naman naman akong panlaway.
Kalma lang. Na ako'y napansin sa taas, mabubong. Nan.
Sige boss. Dal.
Ang kwan, ang katong pangkuanan.
Why like ano boss? Ato ni ko anan siya boss.
Ay, kumpiyansa, dire lang ka sa akong likod.
Biasa.
Kuya.
Dito ka kay nagpakapaka na.
Yung bato, yung bato. Yung bato. No.
Na boss.
Ang bata. Yan natin mga idol. I-temporary natin. Paano yung bertod? Kuya. Kuya, yung sa taas, kuya, tanawa.
Oh.
Tanawa palihog. Tanawa palihog. Sikap. Chirap. Uy, nan.
Boss.
Ay.
Na boss, may giluwa boss.
Nan. Ito, jigam.
Boss.
Uy, asa man ang amahanan? Asa ang amahan? Tawag ka, tawag ka, tawag ka.
Uy.
Tawag ang amahan ba, asa?
Dali.
Padula ang amahan. Padula ang amahan ba?
Dali, dali.
Ayaw, pag gumyan sa kay nasa atop.
Uy.
Mga idol.
Asa? Ano boss?
Asa man ang amahan?
Boss.
Nan, nan.
Oh.
Yung ano niya, nan. May sinuka yung bata.
Boss, di siya gusto mo tan-aw boss nga mukuan boss. Nilingin siya boss nga musuka ang iyang anak.
Ay, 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 pagilak, ay, pagilak.
Ay lang, relax lang dia.
Dili lang sa likod na ka. Nan. Eh, ano silupin, nan?
Boss. Ano nangyari sa iyo, anak?
Yan ang sa supot natin.
Boss.
Ay, boss.
Nanan, ikon tong kanan.
Nak, anong nangyari sa iyo, nak?
Ay, ikon ikonan. Isulunan. Importante sa likod na ko ha. May napapansin ako parang nasa bubong. Ayo dili nan. Ikon, isulod din mong kamot ako ang kanang bertod.
Isulod jud. Boss.
Kuyo kay ang bertod mga idol oh.
Boss.
Nak.
Boss, ang iyang amahan, boss.
May niluwa si mga idol.
Na, unsa man ni amahan, boss?
Oh, relax lang, relax lang.
Grabe nang hilak man ni boss.
Relax lang ha.
Nak.
Mao gini mong anak. Berto?
Opo.
Ha?
Bakit nagkaganyan ang itsura niyan?
Boss, tanaw, boss.
Oh. Biruin mo. Ah, isulod na, nanan. Pila ka bukang gisukanan?
Isa ra man ni kabuk ni boss.
Ha?
Isa ka buok mga raod.
Pasukain mo pa nan. Orasyonan pa natin mga idol. Igunit sa dang palihog, igunit palihog dito. Ikuan sa kamera. Ha?
Anak.
Atas kamay. Nan, sabayin mo ako ng orasyon. Do, sigam.
Chaloy! Boss.
Hello.
Kita na boss.
Ikuan sa kamera ha.
Ah, opo.
Ikuan sa kamera, iyan na gamay. Iyan na gamay. Tanawa, tanawa. Na na gisuka wala. Ha?
Wala na, boss.
Dugo man yung baba bay.
Ha?
Dugo.
Dugo ka ni.
Na.
Dugo eh.
Ang mas manan. Yung laway nila.
Gani.
Natanggal man din ako ang mas.
Iko na ikot yan sa boss.
Sobrang baho.
Boss, ipos na ni boss. Ipos na ni siguro na.
Ikip ang kanang bertod yanan. Yung mga idol.
Siguro na.
Grabe mga idol oh. Tingnan niyo mga idol oh. Grabe yung nakukuha namin mga idol sa hapon ito mga idol. Biruin niyo. Sinuka yung bertod ng bata. So ikip natin to mga idol. Yukineru, Kuya Arnel mga idol. Ito. Sa hapon ito mga idol. Sana mapanood niyo ang video to mula umpisa hanggang dulo po. So pakalmahin muna kayo rin. Relax lang kuya ha.
Opo.
Mobile gini mong anak.
Opo.
Ha?
Masyadong hindi ko nakilala kasi masyadong makilala ko.
Nga naman. Ay lang pagtagalog, Bisaya lang gumayo.
Makuan kayo ang kuan na ba kay murag nausab naman gud ang iyang naong.
Ha? Nausab yung naong no?
Mo man ni timailhan niya, boss.
Ha?
Nasa timailhan daw oh. Siya mao gyud.
Oh.
Asa
Kani ba oh?
Kanang
itilbailan mo?
Kani.
naay gamay nga siwil ba?
Kani, ito.
Kani ba mo ni timailhan? Oh.
Oh.
Mo na ilanan din niya, boss. Nga ihag yung anak.
Ito kuya.
Opo.
Anong kahulugan yan?
Manay na nako nga kuan. Mao kining bata ah.
Na mo gini, boss.
Hey mga idol. So, ay aminan.
Unsa man ni, boss?
Pakalmahon na to, pakuha na to.
Sige ko na, boss.
Maayo pa kani, maayo pa kani.
Bigyan natin ng ang PC ha.
Ay kabala ka pagka boss.
Nan, ang kuha na sa atop ha. Sa atop natin. So, kakarga natin sa motor to mga idol. Kasi magbuhat ano eh. Ikaw lang nan.
Oh. Ay,
Si, ayan papa.
Ako lang.
iharap pa kaya ako mag-drive.
Ikaw mag-drive.
Ako lang.
Sige mga idol.
Oh, sige.
Pakalmahon na to gamay kanang paulian na to.
Oh, sige ka na.
Para na si Malay, murag patay naman eh.
Sige, boss.
Chirp! Chirp! Gumalaw na yung kamay niya, kuya. Gumalaw na. Sige, sige. Sige, ano niyo? Ano niyo? Sige, sige.
Bakit Sige.
Bata, bata, bata.
Liyo ka, boss.
Alsa, alsa.
Boss, liyo ka.
Hinay lang ha, hinay lang ha. Hinay lang. Hinay lang mga idol. Ikuha ni, dili, pasaanon gano'n siya. Pasaanon.
Kugos lang. Kugos. Sige.
Ay, sa.
Boss.
Ang kuha na ng, ang ato mga gamit nan.
Nara diri, boss.
Ang PC ay sa kapisi. Ibutang sa iya pag ana. Ibutang ikandong sa likod.
Ha?
Ikandong ba? Yan, anan. Ikaw na alsa siguro nan.
Ano?
O, na, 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 na. Ganyan, ganyan.
Bye. Sige kana.
So, yan mga idol, no? Tara, tara, let's go. Let's go mga idol. Hey, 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 Nino, Nino, siap, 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 siap. Terus mga idol. Nan, bisig pakuha pa nan. Kuha ng pisinan. Ang bata, ha? Bata. Nan. Nan, balik nan. Balik nan. Balik nan.
Tanga to, boss, oy.
Asa naman to? Ang bata nan. Ay, sa...
Bantay, boss.
Asa naman to nan? Nan. Nahimo na pong pato nan. Ang itom din siya nga pato nan, no?
Huli ka boss,
Ito na nan. Ito na nan. Back nan, at least may nakuha na tayong isa. Ay, mga idol.
Tumimog pato.
Balik, balik, balik. Back dito.
Yawa dito.
Kuan, kuan. Tabangin na, alalayan nan. Ipasakay na nato sa motor mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Ninaw, ninaw, sigam, sigam. Nahimo na pong bata nan, ang pato nan.
Paano, boss, oy?
Hanggang dito lang mga idol. Thank you so much. It's me again, Kuya Arnel. Woo! Ginoo ko.
Lupa din ito boss, oy.
Oh.